Napakahusay na visionary. Alam niya at hinahanap niya kung saan dapat gumawa ng proyekto para sa isang problema at
Naiuwi na nga si DV Savellano sa kanyang bahay sa Ilocos Sur at dito na nga gaganapin ang huling lamay bago ilibing sa Cabugao Cemetery dito rin sa Ilocos. Ito nga ang kanilang bahay sa Savellano Residence sa Ilocos. Nandito rin agad ang kanilang pamilya, kompleto nga sa first night sa Ilocos. Isinakay nga ng helicopter ang mga labi ni DV kasama din ang asawang si Dina Bonnevie nitong Sabado at sumunod na nga lang ang ilang family na nasa QC. Bago nga lumipat sa Ilocos ang kaibigan ni Dina na sina Patricia Javier at Teresa Loyzaga nakiramay. Nagpadala na rin ng bulaklak si President Bongbong Marcos. Sa bahay nga ng Savellano Residence makikita ang mga memorabilia ni Kabsat DV Savellano. Marami nga itong naiipon sa isang buong kwarto, punong-puno nga ng ganito. Simple lang din ang kanilang bahay dito sa Ilocos. Sa last night sa QC, marami nga ang nagbigay ng eulogy speech. Nauna na nga si Dina Bonnevie at maganda ang kanyang mga sinabi.
Napakahusay na visionary. Alam niya at hinahanap niya kung saan dapat gumawa ng proyekto para sa isang problema at sinisikap niya na mabigyan ng solusyon ang mga problemang nakikita niya o kung saan dapat bigyan ng proyekto, tulong, nandyan siya.
Alam ko na he gives his time to you all, na present siya, napakabuti niyang kaibigan, matulungin, humble. But I'd like to share my side with you. Hindi rin po madaling maging asawa ng isang napaka-dynamic na tao. Dynamic na tao. Matalino po ang asawa ko, in Ilocano they would say, nasirib. Ano ngayon? Ano nga yung equivalent patch ng magaling? Bukod sa nalaing, naanos. I would always hear that. He was doing all the things, all the projects he was involved with, lahat ng endeavors niya. So then I understood na our time on earth is not really for ourselves. It's not also devoted just to our spouse, but we are supposed to accomplish goals, destiny, whatever God has envisioned for us, whatever God has planned for us, because we are here to be of service to others. So my husband wasn't there just for me, but for me to share him with you. That's when I realized, siguro hindi na ako magseselos sa time ni DV sa akin kung tutulungan ko siya sa mga endeavors niya. That was the day I said, "I'm willing to help you in all your endeavors. Isama mo ko, Chuch. Gusto ko ring matuto. Gusto ko ring makatulong." So siguro alam naman ninyo.
Kinuwento nga ni Dina Bonnevie kung paano naging asawa si DV. Tulungan nga ang mag-asawa sa mga endeavors. Hindi daw madaling mag-asawa ang isang napaka-dynamic na tao. Talagang tutok sa trabaho itong si DV.
Kung maalala mo, Mayor Del, yan ang ating dating, actually, ikaw ay isa sa mga ano nito eh, nag-envision. Sinasabi noon ni Del na sana mabuo natin yung mga ano, yung mga kamiyembro natin dati sa NMYL na wala nang ginagawa, nag-graduate na sa edad, lumagpas ng edad, hanggang 35 lang kasi dati ang NMYL. So, siyempre, maraming lumagpas sa edad, yung iba naging gobernador, hindi na sila legislator, so they're not part of the NMYL anymore. So, nung nasabi ni Del yun, binuo namin yung struktura.
Magandang hapon po.
Hinigop ni Boss DV ang pagiging istriktong boss at pagiging maalalahanin bilang kaibigan.
Balancing these two sides, the demanding boss and the caring friend, was a small feat, but DB did effortlessly. He could push you to your limits in the workplace and then remind you in his quiet way that you were more than just the work you did. That's who he was, a man who cared deeply about people and their growth, both personally and professionally. Today, I stand here. I feel a great loss. But I feel immense gratitude. Agyamanak, Apo. Apo DB, iti amin nga impaay mo nga ayat kaniak.
Tayo kung tatakbo ka. Sabi ko naman sa kanya, "Ah, sige, sabihin ko na. Basta bigyan mo ko ng time naman na bisitahin ang anak ko kung gano'n." <laughs> Sabi ko gano'n. Tapos sabi ko,
Ready na makipaghiwalay.
Ready na.
Inano ko lang. Siyempre, pang ano. Siyempre, Manong DV yun eh. So, alam naman, nung sinabi ko rin sa daddy at sa father ko, "Dad, tumawag si Manong DV, nag-usap kami, pinapatakbo mo siya." Di, kailan ang filing? Sabi, hindi na kinagad. Eh, alam ko naman gaano ka ka-close kay DV eh. So, pagbigyan mo na. So, yun, napasok po tayo sa politika. Doon ko po nakilala ang NMYL. Sa dami-dami po ng trainings ng NMYL, nadaanan ko po lahat. Sa Asian Institute of Management po ako.